Binilot ko siya dito. Oo. Hindi, gupitin mo muna, bunso ha.
Wait lang, wait lang. Yan mo.
Ay, putulin mo muna hanggang saan.
Ay, dapat putulin na to dito.
Kaya nga hanggang saan ako. Ikaw bahala pumutol.
Kakagulo na sila.
Walang gunting. Wala.
Yan.
Okay na.
Kaya mo sa picture, ganyan siya.
Tapos, itali na.
Tapos, oo, tali mo na. Yan. Para kasi sa picture.
I
I can't stop the loneliness. Gusto ko yung mga kanta natin, ano eh, 80s, 90s eh. Hindi natin ito binabo kayo po. <laughs> Okay. Yan.
Ay, tumalong.
Tapos, ito din.
Ano ba ito nagkagulo?
Ito
Tumingin sa camera.
1, 2, 3.
Ayan, wala pa yung isang bunso.
Isa pa. Isa pa, isa pa.
Ayan na yung isang bunso, may birthday.
Okay, 1, 2, 3. Ay, ang ganda! Gusto ko dyan!
Naka-video na yan. Naka-ready na tayo sa picture. Naka-ready na sa picture taking. Akala ko naka-ready na kami sa picture eh.
Happy birthday!
Birthday! Oh, wish, wish.
Wish, wish. Thank you, thank you. Sana mabusog mo.
Molten ba?
Wow!
Picture, picture, picture. Ano sa?
You.
22.5なくて23。
Okay.
Ay,
23 daw.
写真
全部カメラだよ。全部カメラ。全部カメラ。全部カメラ。はい、いくよ、みんな。待って。いっぱいいっぱい撮るんだよ。
1、2、3。
1、
1、2、3。
Camera,
Marami yan, marami yan.
写真、写真だよ、これ。いくよ、いくよ。もうと、スクリーンショットするから、これは。全部。動いても大丈夫だよ。はいはいはいはい。
Laking babae.
いくよ。
1、2、3。
オッケー。で、どうかしちゃってから、wait lang, ちょっと待ってね。
ちょっと待ってね。
Ready?
22.5 ないから
1、
Ah, はい。
23。
2、
Doon, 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 oh, isa camera. Doon, doon sa camera na yun. Ako na sa achi, achi, achi ng camera. Ay, kaya. May camera na.
Happy, happy, happy birthday. Thank you po, ate. Picturean ko kayo dyan dalawa.
チョコレートもあるし。いいよいいよ。
Ah, happy birthday, bunso, mga bunso. Daday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Daday and Raisa. Hi, Kampay.
いただきます。いいよ。
Biglang nahinto eh.
Ay, diabetes.
Hindi na
Ah! Oh, parang diabetic na. Pag hindi natatayo.
Wala na. Napakano kaya? Akit iyo Reyes Ray, mango almondo. Sabi tibita. Doon na kanya.
Swerte nila, naging ano sila ng Davao. Kami Dami ano doon.
Daming alak.
Marami pupunta mga foreigner.
Ang pula na ng pisngi.
Rosy chicks na kami, te. Rosy chicks.
Rosy chicks, di ka pa nga nakakaubos.
Ayoko, ayoko niya. Hindi.
Isa na lang ko. 30, ano ba na? 38. Ah, 39. 3 years na talaga gap namin. Kasi 39, 36. 3 years ang gap. Opo, 39 siya, 36.
Asawa ko, naiinis ako.
Ito ba na?
セブは行った時ない。
Ito, hindi ko makakalang 39 si Mama.
これまでは、フィリピンって行った時は東南アジアは
55, 54.
Ganito yung mga nandito sa Japan, Edad nila ang
54, 55 ba si Mama? そうそう、だからみんなパパも昔の話だけど。 Mas maaga kasi namin.